Okay na? Hey, Mang Buldak. May buldak yo? Bugi-bugi man. Koreana ka na gid. Mayong aga. So, wala ta subong biyahe, wala ta sales, wala ta training. So, ma-vlogging naman ta. Ari kami di gali subong sa ano? Ari kami di sa Unli Samgyupsal, oh. So, location, Kilid Highway, lapit China Bank. Ari na China Bank, ah. Tama lang? Active na. So, naka-order na ni si, ano, si Mama yaw, naka-order na. Pero nakita ko din may buldak pa gini yo, may buldak gini yo. Paano ni Jiman? Wala pa rin katilaw mo.
Mabuldak ka?
Mabuldak ko, ano buldak ko? Paano ni Je?
Stir fry ka?
Stir fry. Butang tubig?
Oo, eh.
May tubig na hindi, wala?
Mo, ara. Pinduta lang.
Muna, add water.
Hindi.
Ano man? Oo, mabayad na, di ba? Wala pa. Okay lang. Makaon man kami, ah. Oh. Ano ni Je?
Number one pa?
Number one? May tubig na, eh?
<laughs> Oo.
Number one. Ah, pabukalon danay.
Pwede mo na mabutang.
Pwede na mabutang. Pambaya pabukalon ko danay.
Iinit na naman ang adaan mo.
Ah. So, buldak yung pilit, ano? Daw naidlaw ko magkaon Korean noodles. Shout out kani kay Boss Art, kag kay Kisor Nonito Estasyo. Shout out na sa inyo. Wala na sa Jet.
Hulta lang. Hulta, karon mo lang na ibutang kung ano na, kung pwede na siya, kung ready na.
Amo na, hindi ko na ito na.
Pwede man eh.
Sana all gold ang ano, gold ang
Golden fork.
Golden fork.
Pwede man ba ipintahan ng tinidor sa balay?
<laughs> Tapos pabay-an ta lang ni Je.
Baka pa ang buldak, gets ba?
Pabay-an ta lang. Pabay-an ta lang. Eh, mikos-mikos ta. Mikos-mikos.
Oh, padalos-dalos sawa.
Ano, paano ni Je? Paano ni gali?
Buksan lang.
Isa mo ata na.
Ibutang tanan pa? Kaya mo na. Amo nang level if gusto mo kang kanggid or sure ka na da?
Basic. Basic ano?
Nami gali, okay. Ano gani na? Samtang gahulat kamo sa inyo nga sangyup, maano kamo tanay.
Pwede kamo kapang-buldak, ano?
Pwede ka pang buldak. Okay na ni siya. Wala tissue. Makala ko wala tissue. Basta na. Okay na, Je. So, may chopstick. May chopstick man. Pero hindi ko rin paggamitan ng chopstick, hindi ko rin kabalo. Para na sa. Amo niya nami, oh, nan. Pilipino. Okay. Padayon ko lang ni Day. Ni Day. Yan. O, Jo, ikaw na, Ji. Gwapo kay kang kaang gali. Inubos ko bi mo. Kang kaang. Day. Okay, Day.
Sabi, shades mo pa. Ay, dalawa. Then, pila last time sa samgyup na may bayad ko chicken, no?
May kalayo pa? May kalayo, de?
Okay ka lang, love? <laughs> Hambal kanina, New Year na ka na. Ah, okay ah.